Sa dalawang taon na pag-upo, ah, ng ating, ah, ng ng Education Secretary, nananatili pa rin yung problema natin, yung learning gap at saka yung educational crisis.
Mm.
Sa bahagi naman ng aming kahilingan para sa pagtaas ng sweldo, um, ah, hindi buhos 'no, <chuckles> ako hindi ko feeling na buhos na buhos yung kanilang pagsuporta para sa pagtaas ng sweldo dahil hindi naman directly talaga sinasabi nila na sumusuporta sila.
Mm.
So gano'n 'yun ano, itong mga benepisyo ay talagang, ah, pinaghihirapan 'yan ng ating mga teachers na naglo-lobby, na gumagawa ng iba't ibang mga pamamaraan para mapansin ng ating gobyerno, katulad nitong teaching supplies allowance 'no at, ah, siyempre ito under review pa rin itong K to twelve program.
Mhm.
Mhm.
Ah, sinasakatuparan yung matatag curriculum, pero sabi nga
Mhm.
Mhm.
natin ay hindi pa rin ito talaga na-evaluate 'no, ma- ng ng ano 'no, ng ng thoroughly itong K to twelve program.
Mm.
Pero meron na silang pina-pilot na matatag curriculum na hindi rin siya dumaan sa masusing konsultasyon, lalong-lalo na sa mga teachers, mga experts at iba pa.
Hmm. Mm. Mhm.